Tay, ito lang po yung magawa ko bilang anak mo po, na i-correct ka po.
Nagpakatotoo si Tyronia sa kanyang naging mensahe para sa kanyang biological dad. Anya ay sa taong twenty twenty-four ay hindi na makikita ng publiko na mayroon siyang sama ng loob sa kanyang tatay Elon. Iiwasan na raw niyang mapunta sa sitwasyon na masasaktan siya uli at masasaktan din niya ang pamilya ng kanyang ama, lalo na sa kanyang mga kapatid. Inilabas ni Tyronia ang kanyang totoong damdamin sa kanyang tatay para na rin daw sa kanyang mga kapatid at partner nito ngayong si Venus. Nakiusap si Tyronia sa kanyang ama na tigilan na ang pagkakalat sa Laguna. Sana raw ay panindigan ng ama ang kanyang nanay Venus at tigilan na ang pambababae. Hindi raw ito maitatanggi ng kanyang ama dahil sa kitang-kita ito sa C C T V. Dagdag pa ni Tyronia ay hindi sa lahat ng oras ay maproprotektahan si Tatay Elon ng mga nagmamahal sa kanya. Pakiusap ni Tyronia na tigilan na ni Elon ang ginagawa niya sa Toro family na ginagawa rin niya sa labas, na kapag nakakainom ito ay nagmamaoy. Okay na raw sa kanya na siya ang nakakita pero ayaw niyang makita ito ng mga kapatid niya at lumaki na mayroong takot. Lakas loob raw niyang sinasabi ito sa kanyang ama dahil ito ang paraan niya ng pagtulong sa pamilya ng kanyang tatay Elon dahil mahal niya sila at paraan rin niya na maitama ng kanyang ama ang mali nitong ginagawa. Idinaan na lamang raw ni Tyronia sa ganitong paraan dahil sa wala namang oras ang kanyang ama para sa kanya. Ni hindi raw nito nakakausap ang ama ng personal. Kaya sa pamamagitan na lamang ng reality vlog niya sasabihin ang nais niyang iparating sa ama. Isa pang pakiusap ni Tyronia na itigil na ng ama ang pambubugbog sa kanyang partner. Sana raw ay hindi na niya makita si Nanay Venus na mayroong black eye at ang rason ay nadulas lang. Alam nilang hindi ito totoo sapagkat kilala nila si Tatay Elon. Kaya sana raw ay huwag na itong maulit dahil naawa na siya sa kanyang Nanay Venus. Hinimok niya rin ito na tumindig at protektahan ang kanyang mga anak, lalo na ang kanyang sarili. Okay lang raw kung hindi siya binibigyan ng sustento ng kanyang ama, ngunit sana raw ay huwag niyang ibigay ang kanyang pera sa iba't ibang babae. Mas maigi kung ibibigay niya ito sa kanyang mga anak pambili ng gatas o kaya sa pagkain na lang nila sa pang-araw-araw. Buong pahayag ni Tyronia, itong sasabihin ko po ngayon ay gagawin ko po para sa mga kapatid ko at lalo na po kay Nanay Venus. Magiging honest na po ako. Tigilan mo na po ang pagkakalat sa Laguna. Panindigan mo naman po si Nanay, huwag ka na po mambabae.
May C C T V kaya hindi ka makakapag-deny. Hindi po all the time maproprotekta po ng mga taong nagmamahal sa'yo. Tigilan mo na po yung ginagawa mo sa akin at sa Toro family na ginagawa mo rin po ngayon sa labas. Kapag nakakainom ka po, nagmamaoy ka po. Okay na po na ako ang nakakita, basta wag po ang kapatid ko. Ayoko pong lumalaki sila na merong takot. Tulong ko na ito sa'yo, Tay. Para din sa mga kapatid ko saka kay Nanay Venus. Ginagawa ko po ito kasi mahal ko po kayo. At ayoko na po makarinig ng kahit na ano, naawa na po ako kay Nanay. Huwag mo na po siyang bugbugin, Tay. Ito lang po ang magagawa ko bilang anak mo po, na i-correct ka po. Kasi po, wala ka naman pong time para sa akin. Di po kita makausap sa personal. Kaya dito ko na lang po sasabihin. Sana po makatulong po ito sa'yo. Tay, hindi kita sinisira. Inaayos kita.